Yun, kumusta mga kasadik and welcome back again sa aking channel. At ngayong araw nga mga kasadik, on the way ulit tayo sa Arayat. Medyo magandang panahon ngayon, maulap pero goods lang. <laughs> Mukhang hindi naman uulan. At ngayon nga no, so na-traffic talaga tayo dito sa Pandan Road. Sobrang traffic talaga. Pag dito kayo napadaan sa Pandan Road ng ganitong oras, mapa umaga, mapa tanghali, mapa hapon, mapa gabi dyan. Woo, grabe. <laughs> Napaka-traffic dyan talaga. At ngayon nga no, so nandito na tayo sa may Sapang Maisac. Dito na ako nagsimula ng vlog natin mga kasadik no. At ngayon nga ay pupunta tayo ng Arayat para bumili nitong uh, napakasarap na biryani. Hindi ko pa natikman pero nakita ko lang to sa picture. At doon ko nasabi na masarap to. <laughs> Bakit? Kasi ako marami na rin ako nakainan ng mga, lalo na no, sa Middle East ako. Ang dami kong, uh, ayan ang laging pagkain ko doon. Biryani, kabsa. At dito nga no, so marami na rin akong nakainan nga mga Indian at saka Arabic restaurant dito sa Angeles at San Fernando. At uh, meron na akong uh, hinahanap sa biryani na hindi ko pa natikman sa kanila. At nung nakita ko nga itong uh, biryani dito sa Arayat, uh, meron kasi siyang ano, parang masarap talaga. <laughs> Dahil nung nakita ko yun sa picture niya, nandun yung hinahanap ko. Kompleto siya. Meron siyang nuts, may dried, uh, may dry ano siya, uh, sibuyas, yun kasi kailangan meron sibuyas yun eh. At ano pa ba yun nandoon na nakita ko? At yung kanin niya, hindi siya yung parang uh, food coloring lang. Hindi siya yung parang uh, kinulayan lang na parang sinangag, di ba? Meron siyang ano, yung parang medyo dry dry na maman- mamantika ng konti. So, yun yung hinahanap ko. Kumbaga, itsura pa lang nung uh, uh, biryani na yon, eh nasabi ko nang masarap yun. Di ba? Ganun kasarap. <laughs> Ganun tayo kumilatis ng pagkain. Kasi matagal kong kinakain yan eh. Halos nine years mahigit o ten years mahigit kong kinakain yung biryani na yan. Kaya alam ko yung masarap sa hindi masarap. At yun ang pupuntahan natin ngayon. Dadayo tayo ng Arayat mga kasadik no, at nanggaling tayo ng San Fernando. Ngayon ay uh, nandito na tayo at papasok na tayo ng Magalang mga kasadik. At samahan nyo kami at kasama ko nga pala si Missus ngayon no. <laughs> Kasama ko si Missus ngayon sa ating uh, biyahe papuntang Arayat. At samahan nyo kami sa araw na ito mga kasadik, pumunta ng Arayat at uh, sasamahan ko kayo. Ako naman ang sasama sa inyo. Iga-guide ko sa iyo, iga-guide ko kayo kung saan mabibili at kung saan makakabili ng biryani na yon na masarap na sinasabi ko. So yun mga kasadik, samahan nyo ako sa ating munting vlog ngayong araw. Napaka-presko ng panahon.
And let's go. At eto na nga, no. So nasa Arayat na ulit tayo mga kasadik. <laughs> Welcome to Arayat uli. Dito kasi napakamura ng gas dito, kaya tingnan nyo naman yung gas natin. Empty na, pero hindi pa rin tayo nagpagas doon. Kasi sayang din. <laughs> Abot pa naman tayo dito. At uh, nandito na nga tayo sa malubak na part ng Arayat, no. At yan. At doon na tayo magpapagas siguro. Tignan nyo naman. Napakaganda ng panahon ngayon dito sa Arayat. Napakaliwalas ng Mount Arayat, diba? At nandito na nga tayo, no. So yun. At doon tayo pupunta sa Cacutud ngayon para doon sa ating bibilhin na biryani. Let's go. At yan nga, no. So nandito na nga tayo ngayon sa ano, malapit na tayo sa Cacutud. At dito, magmula doon sa may Gatchawin or Vitas, mura na ang gas doon. <laughs> Kaya dito ako nagpapagas pag umuwi talaga ako ng Arayat, kasi kung yung unleaded doon sa, sa San Fernando or Angeles umaabot ng fifty-eight or fifty-nine, dito nasa fifty-six lang yun. <laughs> O, di ba? <laughs> Sayang din naman, di ba? May gas pa naman ako, abot pa naman ng Arayat. At uh, yun nga. So dito na lang din ako magpapagas ngayon. Dito lang siguro sa may kanto ng Cacutud para medyo mura doon yung clean, clean tech ba yun nando doon. Doon tayo magpapagas. At hindi natin ma-overtakean to. Masyadong napakalapad. Hindi ko makita yung nasa harap. O, hanggang dito presko ang panahon. Maulap. Pero hindi yan uulan. Uy, ginagawa uli yung daan. Mukhang uh, inayos nila yung mga nasira. Ang galing ah. Umaasenso na talaga ang Arayat ngayon mga kasadik. Overtake na natin to. At hindi rin siya maka-overtake dito. So tignan nyo yung gas dito. Ito nasa fifty-seven. Then yung diesel dito fifty-three lang, oh, di ba? Doon tayo sa kanto. Unleaded uh, fifty-seven point three three. Doon sa kanto niyan, kanto ng Cacutud, mas mura doon. <laughs> Tignan natin, <laughs> hindi ako sigurado. Hmm, nilalagyan nila ng ilaw, yung uh, solar, yung, uh, yung ano, yan oh. Nilalagyan nila para maganda nga naman, di ba? Hmm, andito na tayo. Magpipiesta na rin ata dito sa Cacutud. Kailan ba piyesta dito? Pag dito nagpiesta, naku, traffic naman dito. Main road naman ang daan natin nun. Pero sa bagay, marami namang ano dito eh. Marami naman shortcut dito eh. Pag dito kayo dumaan, marami kayong masyo-shortcutan dito. At yan. So dito na tayo magpapagas sa kanto ngayon. Oo. At mamaya na tayo siguro pupunta dun sa sinasabi kong biryani kasi pupunta tayo ng Arayat Public Market ngayon. Bibili tayo ng ano, bibili tayo ng maluluto at mauulam. O dito, di ba? fifty-six, mura dito. At dahil nga mura, mahaba ang pila. Mahaba ang pila dito. Wrong moves, dapat doon na tayo nagpagas, konti lang ang diferensya. Yun. <laughs> <laughs> Ang haba ng pila, grabe. Full tank natin to sa five hundred. At ito nga, no, so nandito tayo sa Ala-, Arayat Public Market ngayon. At bibili tayo ng maluluto. At papasok tayo sa loob. So, okay na. Nakabili na tayo ng uh, tilapia pang-ihaw at saka ng uling. So, kailangan lang natin bilhin ngayon yung lechon manok. Lechon manok na lang. Tapos okay na. And sana ganitong oras merong lechon manok dito, no? Uh, grabe ang init. Asan ba yung naglilechon manok dito? Banda dito yun eh. Eto, lechon manok. Magkano yan, te? Oo. Magkano yung malaki, te? Yung po malaki magkano? Sige, twenty. Alright, thank you. Magkano lechon? Hmm, two eighty lang. Anong flavor ang meron? Lahat? Ah, available lahat. Large three thirty, medium two eighty. Hawaiian large po. Sige. Ah, sige, babalik na lang kami. At yun. So, bili naman tayo ng tubig ni Missus ngayon. Mhm. One way lang pala to. Dito lang tayo sa O C bibili ng tubig. Then pagkatapos noon, baka mamayang uh, hapon na tayo pumunta siguro dun sa ano, yung uh, sa sinasabi ko nga bilihan ng biryani. Pahinga muna tayo dun sa amin. At yan, bili muna tayo dito sa O C. At yun na nga, so at uh, nandito na nga tayo, no. At dito lang siya sa may Sulo, Purok Uno. Dito lang yan sa may uh, lagpas lang dito sa City Mall yung pupuntahan natin na nagbebenta ng uh, biryani at kabsa. So yan, no. So nandito tayo sa uh, City Mall, Arayat. Ayan, no. Then katabi lang daw siya ng Coffee Town. Coffee Town. Ayan, so hahanapin na lang natin yan. Yan. At ito yung McDo. So dito lang siya banda. Aha. Hmm, dito lang yung solo lang yung shop na yun eh. Ito yung Coffee Town. At ito yon kay Sir Romeo Biryani, 'di ba? So dito yung shop ni Sir Romy. Ayan. So lagpas lang siya na may Coffee Town. Ayan. At ito yung shop ni Sir Romy. Romeo, Sir Romeo. Si Pastor Romeo.
At nakuha na nga natin yung order nating biryani sa kanila, no. At uh, dito lang yan sa Arayat mga kasadik, no. Lagpas lang ng Coffee Town. And dun sa mga kasadik natin na namimiss na ang mga ganyang pagkain <laughs> at gusto nyong tumikim ng mga legit na lasang uh, uh, Middle East food, yan. Kamukha ng mga biryani, kabsa. So pasyalan nyo si Sir Romeo, Pastor Romeo dito sa Arayat. Uh, lagpas lang siya ng City Mall at uh, makikita nyo doon sa shop niya. Uh, maliit lang yung shop, talagang uh, pang ano lang talaga siya. And pwede kayong kumain doon sa labas, may isang lamesa doon. At uh, yun mga kasadik, no? So hanggang dito na lang ang ating video. So ginabi na nga tayo, no, kasi nga may nag ano pa nga kami, nag uh, nagkumain pa kami doon sa amin. <laughs> Kaya ginabi kami. At ayun mga kasadik, no. At hanggang dito na lang ang ating video. So maraming salamat sa mga patuloy na nanunood. At ingat po tayong lahat. And bye bye.